Patay sa pananaksak ang isang lalaki sa Iloilo. Isa sa tinitingnang motibo dyan ang pagiging wanted po ng biktima sa kasong kaugnay ng ilegal na droga. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
Dalawang anggulo ang tinitignan ng mga otoridad sa pagpatay sa lalaking natagpuan sa liblib na bahagi ng Pavia, Iloilo.
Action ang
Nakasuot pa ang helmet ng 56 anyos na si Fortunato Hagunase nang matagpuang tadtad ng saksak sa likod at tagiliran sa Barangay Ungka 1, Pavia sa Iloilo umaga noong Sabado, April 6. Nakipag-inuman pa raw ang biktima gabi ng Biyernes at kasabay pang umuwi ang isang testigo bandang alas 9 ng gabi. Nagulat na lang siya nang malaman kinabukasan na patay na si Fortunato. Ayon sa Pavia PNP, nasa drug watch list ang biktima at dalawang beses na nilang nagkatransaksyon pero hindi nagpapakita. Sa pag-imbestiga nila sa tindahan ng biktima, nakita ang drug paraphernalia at empty sachet ng shabu. Kumpirmadong ginagawa raw drug den ang kubo ng biktima. Pero tinitingnan din daw nila ang anggulong personal na galit mula sa kainuman ng biktima noong gabi bago siya napatay. Sa San Pablo, Isabela, patay din ang isang lalaki matapos barilin ng kainuman mag-aalas 11 ng gabi kagabi nang magkainitan ng 36 anyos na si Lemuel Eriguero at kainuman na si Ronald Balicha. Umalis daw saglit si Ronald pero pagbalik ay armado na ng baril. Nagpambuno pa ang dalawa pero napuruhan sa kaliwang dibdib si Lemuel na kanyang ikinamatay. Tumakas naman agad ang suspect pero naaresto rin sa manhunt operation kung saan na-recover din ang kanyang Armalite at magazine na kargada ng bala. Nasampahan na ngayong araw ang suspect ng kasong homicide. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.